Guys, ayan ang magic gatong. Wala kasing gatong, guys. Yan ang magic gatong, guys. Yan oh. Yan.
Sapal ng lubi.
Sapal ng ano? <laughs> Sapal ng lubi.
Sapal, sapal ng niyog!
Sapal ng niyog.
Yan guys, oh. Ang ganda pala guys na ano, panggatong guys, yung ano,
Maitim na.
yung niyog.
Parang silin.
Pag ano na siya,
Tuyo
tuyo na, pag tuyo na. Ang ganda pala ng gatong guys, oh. Yan ano naman guys.
Tuloy-tuloy ah.
Talagang nakakabilib talaga. Hindi mo akalain na
Amazing.
ang laki ng tulong oh. Walang panggatong yan guys. Puro lang ano yan, puro ang tawag nito.
Dalawang baboy ang minatay.
Puro lang itong ano, bunot. Bunot ng niyog guys lang yan. Walang ibang panggatong pero dahil sa tulong ng magic gatong, ayan oh. Kita nyo naman guys.
Kaya dalawang sako, dalawang baboy.
Dalawang baboy yan guys na niluto pero ang panggatong lang oh. Ay, sapal. <laughs> Yung tuyo na guys, yung tuyo na siya na ano. Tuyo na na sapal. Yan. Ang ganda pala guys, oh. Walang panggatong. Matug na oh.
Kita na tumba. Ay, tumba.
Yan guys, oh. Yan lang talaga ang panggatong guys. Yan oh. Yan. Yan ang magic gatong guys. Ang ganda talaga guys, oh. Nakakabilib talaga. Ano? Panggatong nilang ginawa.